Si Michael Jackson, na kinikilala sa buong mundo bilang King of Pop, ay isa sa pinakamahalaga at maimpluwensyang artist sa kasaysayan ng musika. Mula sa kanyang maagang tagumpay kasama ang Jackson 5 hanggang sa kanyang walang katulad na solo career, hinubog niya ang pop culture sa pamamagitan ng kanyang natatanging boses, rebolusyonaryong music videos, at hindi malilimutang sayaw. Yung kanyang musika at sining ay patuloy na nagbibigay inspiration sa mga generation sa buong mundo.
Sa panahon ng aking paninirahan kasama ang aking ina, naramdaman namin na ang pagtrato sa amin ay maihahalintulad sa isang indibidwal na nasa ilalim ng kriminal na pagsisiyasat. Nabatid namin na kami ay inoobserbahan, na para bang kami ay itinuturing na mga indibidwal na hinahanap ng batas. Sa aming pananaw, ang mga kilos na ito ay malinaw na paglabag sa aming mga karapatang pantao. Ang pagkakait sa akin ng karapatan sa mana mula sa ari-arian ng aking ina ay pinaniniwalaang bunga ng mga planong matagal nang inihanda at ngayon ay natupad na. Ang mga hakbang na isinagawa kaugnay nito ay isinakatuparan sa paraang nagparamdam sa amin na kami ay tinatrato bilang mga kriminal. Ang kabuuan ng mga pangyayaring ito ay aming itinuturing na malubhang paglabag sa karapatang pantao. Nahaharap ako sa ilang mga paratang at paghusga na may kinalaman sa aking character at mga aksyon na kung saan ay madalas ibinabatay sa mga haka-haka at hindi pa lubusang napapatunayang impormasyon. Bilang partikular na halimbawa, hinggil sa usapin ng bayarin sa kuryente, Meralco, may mga pahayag na nagsasabing ang kakulangan sa pagbabayad ay nag-ugat umano sa maling pamamahala o paglustay ng pondong nakalaan para dito. Ang mga ganitong uri ng paratang ay ginawa ng walang sapat na batayan o ebidensya. Ang tunay na sitwasyon, lalo na sa panahon ng pandemya na humamon sa kalagayang pang-ekonomiya ng marami, ay ang pagkaipon ng malaking halaga ng mga bayarin, hindi lamang sa Meralco, kundi maging sa iba pang serbisyo tulad ng Maynilad at C. Ito ay direktang resulta ng matinding kakulangan sa pera. Hindi naging madali ang sitwasyon dahil naapektuhan din ng pandemya ang kakayahan ng marami na makapagbayad, kabilang na ang mga nakatira sa aming paupahan na siyang pangunahing pinagkukunan namin ng pondo.
Dahil limitado o halos walang pumapasok na kita mula sa upa sa panahong iyon, naging lubhang mahirap na tustusan ang mga nabanggit na serbisyo at naipon ang mga bayarin. Nais kong igiit na ang sitwasyong ito ay sanhi ng mga external na salik na dulot ng pandemya at hindi dahil sa anumang uri ng maling pamamahala o paglustay ng pondo. Mayroon akong mga listahan at talaan ng mga naging bayarin at ang naging daloy ng pagbabayad mula sa mga umuupa na siyang magpapatunay sa naging hirap ng sitwasyon sa panahong iyon.
Hinggil sa sitwasyong inilarawan, nabanggit na si Michael Jackson ay pinaratangan ng walang sapat na ebidensya o katibayan damay ang Meralco at Maynilad. Idinagdag din na ang mga paratang na ito ay umano'y sinasamantala lamang ng kanyang mga kapatid sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng mga walang batayang usap-usapan na sinasabing may koneksyon sa kanilang mga intensyon patungkol sa ari-arian o tirahan ng kanilang mga magulang.